Alright mga kachismoso at kachismosa, ayan, welcome na naman po dito sa ating YouTube channel. So ngayon mayroon na naman tayong pag-uusapan, isa na naman itong chismis na makatotohanan. Ano? <laughs> So ayun, pasensya na kayo at sinisipon ako at medyo masama ang aking pakiramdam. Well anyway, ang ating pag-uusapan ngayon is about kay Diwata. Ano? So si Diwata, alam naman natin, ano? So sumikat yan. Ano? So dahil sa kanyang Pares Overload, at saka syempre at ngayong ano halalan, kumandidato rin siya, no, sa isang party list, ano. So yan po yung ating pag-uusapan, ano, ngayong araw na ito. And sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe, no, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. So guys, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga mga kaibigan, no? So, sino nga ba si Diwata? Ano? So ang Diwata, ano, Diwata Pares. Ayan. Or yung tinatawag na Pares Queen. Ano, so ito yung magmumula dito sa ating source, dito na naman sa Google, kay parang Google, ano? So isa siyang ano, Pares Queen, yan si Diwata, ano? Social media icon at ang kanyang paglalakbay sa politika. So sino nga ba si Diwata? So si Diwata o Dio Harito or Jarito Balbuena, ano, sa tunay na buhay ay hindi lang basta isang viral sensation. Isa siyang buhay na patunay ng sipag, kabutihan ng puso at pagiging totoo sa sarili ay maaaring magdala sa tunay na tagumpay. Ano, so dito may mga taliwas lang dito kasi alam naman natin, no, kaya naging trending din si Diwata ng mga nakaraang taon, no, dahil sa kanyang kakaibang attitude pagdating sa mga followers niya, ano. So ayun lang, so medyo may kakaiba <laughs> lang dito sa sinasabi ni paring Google, ano. So mula sa simpleng parisan sa Pasay, ano, nakilala si Diwata sa social media dahil sa kanyang signature na Unli Rice, no? Unli Sabaw at Unli Good Vibes. Ano na, napanood siya ng libo-libo sa TikTok at Facebook kung saan bumida ang kanyang masayahin at maalagaing pakikitungo sa customer. Totoo nga ba? <laughs> So yan, ano, parang totoo ba? Parang nai-scam ako ni ano dito, ni Google. Ano, so siguro mabait din naman dati si Diwata nung hindi pa siya umaangat. Pero marami kasing nagbago kay Diwata, aminin na natin 'yan. So hindi lang siya nagbebenta ng pagkain, nagbibigay din siya ng pagkalinga.
pagkalinga. Ano? Dito ako na-curious sa binigay na info sa akin ni Google. Ngunit si Diwata ay hindi lamang pang-entertainment. Lumaban siya sa isa or sa segment na Miss Q&A ng It's Showtime, kung saan nakita natin ang talino at tapang niya. Lumabas siya sa mga teleserye tulad ng FPJ Batang Quiapo at naging paborito ng masa dahil sa kanyang authentic na pagkatao. Kinilala rin siya bilang Social Media Influencer of the Year. Wow, sana all. At Most Sensational Media Personality, no, sa iba't ibang award giving bodies. Ano. Do yan nga, dahil sa kanyang pagmamalasakit sa mga maliliit na negosyante, ano, so pumasok si Diwata sa politika nitong taon lang, 2025, no? Tumakbo siya bilang ika-4 na nominee ng Vendors Party List. Dala ang adhikaing maipaglaban ng mga vendor at micro-entrepreneurs, mga taong tulad niya na nagsisimula sa maliit ngunit may malaking pangarap. Ano, yun naman din ang kinaganda kay Diwata actually. Ano, so malaki yung pangarap ni Diwata para sa future niya, ano. So hindi natin maipagkakaila yun, no, talagang yung vision ni Diwata is iba talaga. Ano, yun nga lang talaga, nahaluan talaga siguro, dala na rin siguro ng kanyang stress dahil sa mga kanyang nararanasan, 'di ba? Siyempre, mag-handle ng business, stress din, kaya siguro lumabas din yung ugali niya that time, ano. Pero yun nga, maraming netizen ang pinagtawanan siya kasi simula nung pumasok siya sa politika is bigla siyang bumait at namamansin na ng mga tao. Nung nakaraan kasi hindi eh. Ano, so trending na trending dati talaga si Diwata dahil sa kanyang unang-una nung pag-trending ng kanyang Diwata Pares. And then hanggang sa unti-unti nang nagbabago yung attitude niya. Ano, so lahat tayo nasubaybayan natin yan, yung changes sa pagkatao ni Diwata. Ito pa, ngunit pagdating ng resulta ng eleksyon, hindi pinalad ang kanilang party list na makapasok sa Kongreso. Dito natin nakita ang ibang mukha ni Diwata. Hindi bilang palabirong icon, kundi bilang isang taong nasaktan at nadurog ang puso para sa kanyang komunidad. Makikita sa ilang video clips at live stream ang kanyang taus-pusong pag-iyak. Habang sinasabi niya nga hindi siya umiiyak para sa sarili niya, kundi para sa mga vendor, sa mga umaasang may boses sila sa gobyerno. Inamin niyang masakit, yes, ang pagkatalo. Yes, masakit nga daw talaga ang pagkatalo. Pero nananatili siya nga nagpapasalamat sa mga sumuporta sa kanya. Yun naman ang kinaganda kay Diwata. So no, may kitang-kita talaga sa video no, na talagang Parang hindi rin talaga lubos maisip ni Diwata kung bakit siya natalo. So kung siguro nag-expect din siya, ano, eh, though marami naman din talaga sumuporta sa kanya, and alam niyo naman dito sa Pilipinas, akala mo yung sumusuporta sa'yo pero hindi naman pala. So gagamitin ka lang. So yun ang realidad dito sa ating bansa. Ano, lalo na sa politiko. Ano, yan ang totoo, sad truth. Ano, sabi niya dito, hindi po ako umiiyak dahil natalo kami. Umiiyak po ako kasi gusto ko talagang makatulong. Ginusto ko lang pong may boses tayo mga maliit na negosyante or sa kongreso. Pero salamat sa lahat ng naniwala at nagdasal para sa amin, sabi ni Diwata sa kanyang live stream. Sa huli, no, bagamat hindi siya nanalo sa politika, panalo pa rin si Diwata sa puso ng masa. Ano? So meron pa rin naman talagang loyal, no, na sumusuporta dito kay Diwata, no? So yun lang ang side comment natin dito. Ano, is patuloy lang, siguro kung hindi siguro nagpakita ng attitude si Diwata ng mga nakaraang taon, no, na ginawa niya, ano, eh siguro may ano siya, may posibilidad na makapasok sa party list, ano. Eh nang masaklap nito sa kumakalat na balita sa social media is wala daw nakuha na boto ang party list ni Diwata. Yun lang ang nakakalungkot doon. Di natin sure kung totoo, di ba? So hindi rin naman natin basta-basta i-judge na lang ng kung ano-ano si Diwata. Ang masasabi lang natin sa kanya, side comment natin sa kanya, is yung mga nakaraang ano niya, nakaraang issue niya, no, na maraming nagalit sa kanya mga Pilipino dahil sa kanyang pagbabago ng pag-uugali, ano, at pakikitungo sa kanyang customers. So ayun lang, ano, sa video nga, talagang hindi tanggap ni Diwata, ano, malungkot siya, ano. So nag-ano siya na tigilan na nila siya, no, sa yung mga bashers, ano. So ayan, meron din tayo ditong lesson learned, eh, ano. So ayun nga na hindi porke nakaangat tayo or umangat tayo sa buhay natin is manliliit na tayo or mangmamata na tayo ng mga kapwa nating maliliit lang din dati. Ano, so parang wag tayong magmataas, ano. So yan yung malaking lesson learned na nakita natin kay Diwata. Though masabi na natin na siguro pagod lang din si Diwata, pero kasi sinunod-sunod niya na. So basta marami kasing naging ano, maraming kinakitaan, no, yung mga netizens, no, ng Pilipinas dahil sa ugali ni Diwata na parang lumaki nga daw ang ulo. Ano, so ayan siguro, yan na rin siguro yung sukli ng kanyang pag-treat, ano, sa mga sumusuporta sa kanya dati, kasi biglang usbong talaga to si Diwata, eh. At may mga bali-balita rin talaga na humihina na daw talaga yung kanyang overload pares. So aside sa marami na siyang competitor, no, eh marami rin yung mga ibang nainis sa kanya is lumipat talaga ng ano, ng bilihan or mga restaurant na meron ding pares. Ano, tapos meron pang mga nagbabash sa kanya na madumi daw yung kanyang tinitindang pares. Ano, ako, wala naman akong say doon, ano, kung ano man yung mga na-experience ng ibang tao. Pero nakatry na rin naman na akong kumain ng pares, no, na tinitinda or ino-offer ni Diwata diyan sa may Pasay. Yun nga lang, hindi ko lang talaga totally nagustuhan doon, ano, is yung area. Ano, medyo mabaho kasi medyo malapit sa, di ko alam kung sapa ba yun or something ganon. So may naamoy akong hindi kaaya-ayang amoy. Pero hindi ko rin natagpuan or hindi ko rin nadatnan, natsyempohan, no, si Diwata that time. So yun lang, Diwata, huwag kang mawalan ng pag-asa. No, malay mo sa susunod, ano, kung susubukan mo ulit, ano, at may panahon pa para magbago, para makabawi ka sa mga netizen, sa mga dati mong supporters, no, na nagalit sa'yo, sumama ang loob sa'yo. So pwede mo pang mabawi yan, ano. So hindi pa huli ang lahat, ano, so iiyak mo lang yan, normal lang na masaktan, pero wag tayong susuko. Ano. So yun lamang po mga kaibigan, yung mga thoughts nyo. Ano naman po, pwede nyo i-comment dyan sa comment box natin para mapag-usapan natin yan dyan sa comment box. Ano? So I think hanggang dito na lang to mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa. Once again, this is Zorro the Chismoso, and see you on my next vlog. Bye!